Bro.
Tingnan mo.
Wow. Grabe ka obra oh.
Pag sinasabi nila para sa'yo, para sa'yo.
Oh. Eh, grabe. Yan ka obra oh. Yan oh. Oh. Grabe oh.
Dito sa Kuwait nagsimula ang lahat. Ako pala si Dodo at ito ang obra ko.
Ay, ayaw nung
Ayun oh, what's up mga kaobra. So nandito tayo ngayon sa spot. Dito sa medyo malayo-layo ng konti.
ay, tatawag ng Jackstone.
Ayun oh, yun sa likod ko, yun yung Jackstone. So grabe, isang dekada ako bago nakarating dito. <laughs> Nakarating ako dati dito year two thousand one ba? two thousand fourteen, twelve, thirteen, fourteen.
Diba?
Yun. Eh anong petsa na ngayon?
Bakit kaya?
twenty twenty-five na.
Bakit kaya ang tagal mo nang naka, hindi nakabalik?
Ay ano master eh, mas mas uh, nabisi sa ibang kan eh, spot. So ayun, magkas kami ngayon, kasama ko ngayon si ano, Master Trigger ba yun? Yun oh, laging partner oh.
Hello. Long live.
Yun. Long live, long live. So sana ano, pagpalain. Ayun oh. Mayroon dito mga ano ibang lahi. Yun, nagkakas din. Ayun. Ayun mga kaobra. So sit up muna, sit up. Si Master Tiger Bay naka-sit up na oh. Grabe naman yan, kabilis. So yun, ang setup ko ngayon, ang gamit ko ay ano, uh, Okuma na wave power, wave power na heavy, uh, thirty to one hundred grams uh, capacity ng jig. Tapos ito gamit ko ngayon ay Shina four thousand series, Shimano Shina four thousand series. Tapos yung itong line ko ay Tokoryo na thirty-six L B. So ayan. So yun, ang gamit natin ngayon ay Kanata na twenty-nine grams. First natin. First cast.
Oh. Yellowtail yata, master. Yellowtail.
Ah, ila para, ila para.
Yellowtail tayo mga kaobra oh. May kuha ka dyan, master.
Ah. Mag-ano tayo? Tirahin na muna natin ito. Maganda.
Gamitan natin ang pinagbabawal na teknik yan.
Gamitan natin magandang paraan yan.
Oh!
Wala pa, nakawala.
Nakawala, nakawala. Andyan na. Sa gilid lang.
Hindi ko sininta.
Hindi mo sinintak eh. Ah.
Sinasabi ko eh. Saan lang masyadong ano. Oo, oo. Bilis sa taas.
Ah.
Cobra, oh.
Bomba. Bomba bay. Grabe naman si Cobra.
Sinasabi nila para sa'yo, para sa'yo.
Para sa akin.
Cobra, oh.
Huh. Sangat, master, sangat.
Grabe, oh.
Sangat, master, oh. Ayos. Barakuda. Huh. Kuda ya, kuda, kuda.
Ito na size, no?
Good size, master. Master, ay sige lang. Sa bag ko yung panguha ko.
Paggabi, apat na yung nagkakaroon dito.
Bumaon sa hasang, Master.
Oo.
Aba. Yun mga kaobra oh. Isang dekada bago nakabalik dito, nakadali uli ng ano, barakuda.
Yan ang surte.
Ano, Master?
Yan ang surte, master.
Ano si Master Abski oh. Tapos ito si ano, siyempre Tiger Bay oh.
Yan ang inantay lang pala, master eh. Master, okay lang inantay.
Oh, grabe naman yan oh. Thank you Lord. Abski oh. Oh. Uy. Oh. Anok, anok kay Master Abski. Na anok.
Ora orna misan. Dito naman. Tanggapin natin.
Tanggapin.
Tabla na, master. Tabla na tayo. Nakahuli tayo, kaso. Uy. Hindi pinalad tayo. Ha? Tapos susunod tayo.
Malaki to.
Yan na, malapit na. Barakura.
Ah, kuda. Ayun oh. Yun, congrats, congrats. Congrats. Ayos. Ayun oh, nakadali. Isang ano, Indian National. Ayun, nakadali, redhead ang gamit. Dami. Bira ka obra. Bira. Oh. Bira ka obra. Bira ka obra. Ah. Kaubos si ka obra oh. Yun oh.
Ayo.
Abot mo, sir?
നിങ്ങളൊന്നും മിണ്ടാതിരിക്കുന്നില്ലേ? അങ്ങോട്ട് അവിടെ അമ്മ അവിടെ.
Ha? Oh. Dali si Cobra oh. Yun oh. Yun oh. Dali. Panalo. Third cuts of the day. Third cuts of the day. Yun oh. Ayos. May pares na master. Alabira na. Nawala na eh. Ah, ayun na. Mm. Alagubo eh.
Parang palo. Walang laki yan ah.
<laughs> Oh. Master. Ay master oh. Oh, tinan mo. Ano ko? Tanggal na oh. Natanggal.
Ibang klase sobra ngayon ah.
Oo.
Swerte talaga. Yan sinasabi, Master, no?
Oo.
Pag sa'yo talaga, sa'yo talaga.
Oo, pag lagi kang pinalad.
Kahit anong sabihin mo pang hagis mo dyan.
Master. Oh, nandito siya oh. Nalaglag. Barakuda. Aba, malaki-laki to master ah. Patayin na natin yan. Yun oh. Mm. Wala na. Paktay na oh. Aba. Dinas. Uy, master.
Ang laki.
Yan, iiyak ka yan. Hindi pa naman.
<laughs> Muntik pa nakawala.
Plastic pa gamit mo.
Ay, grabe naman. Huh. Tiger bay oh. Uy, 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 uy.
Ay, nabali.
Bali.
Nabali? Nabali.
Huh. Gra.
Nabali yung ate. Tumunog. Ganda na yung dulo, oh. Ganda na yung dulo. Bali. Nabali.
Yun lang. Problema, bali yung kwan. Ah. Nabali yung kwan ni Master.
Oh, nabali.
Yung kanyang, ano to?
Tatlong, tatlong ano?
Ano nga to, Master?
Tatlong ring. Tatlo, dalawa.
Master, paano mo ng ano?
Grabe, bali oh.
Paano mo ng ano?
Bali. Ito yung kwan, Master.
Oo.
Ito yung pinalit namin dati sa ano, nabali din.
Paano mo ng ano?
Anong tatak yan?
Ocean. Ocean. Pero yung barakuda, ano, kanata gamit mo, Master ah.
Oo.
Foul hook, Master. Sa ulo ang tama. Sa mata.
Mahilap na pala ito.
Kahatak oh. Oh, oh, congrats my friend. Ay, grabe, redhead ang ano. Hinihila na lang oh. Yun. Ayos, panalo. Panalo, yun mga kwan dito, mga angler dito ngayon oh. Ayan, mga Indian National. Siyempre, dito tatlo lang kami dito.
Yan sa mataas yung tubig nandyan.
So ayun, mga kaobra, bali ano, stop na kami kasi ano, medyo nabali yung rod ng ano, yung kasama ko.
Diyan ka magkapunan. Huwag ka na umalis dyan.
Kaya kailangan ano, palitan.
Ah, natigil ang kalukuhan. <laughs> Natigil ang kalukuhan eh.
Grabe oh. Grabe naman yan, Master Bay. Tiger Bay oh. Yan yung kuha namin dito ngayon oh.
Tigil.
Ito yung isang dekada ko bago nakabalik dito sa spot na to.
Yan ah.
Ay biniyayaan din pala ako.
Harvest agad.
Oh, nakaharvest ng ano, barakuda. Tapos isang yellowtail. Yan.
Oh.
Siyempre, kasama natin si Master Tiger Bay. Ilaw, Master. Yan oh. Ay, grabe naman yan, Master Tiger Bay.
Ohoy.
So yun, kasama natin si sana si Master Rapski. Ah, dyan sa likod.
Isang ano nga, master? Isang ano nga?
Ayan oh.
Master.
Agis Master Rapski.
Master.
Ayan oh.
Master, isang ano nga?
Lang.
Ayun oh. Striker bye.
Ito lang na ano natin, medyo nabarya tayo.
<laughs>
Nabarya yung
So yun ang huli oh. Yes, panalo. Panalo yung kon ngayon. Yung gabi, medyo nabitin ba ng konti, master?
bitin.
Oh, nabitin. Nabitin kami ngayon kasi eh, kailangan namin umuwi kasi mayroon pa kaming puntahan na importante.
Hindi pa sana nabitin. Ito kaming mission puntahan.
Kaya so yun.
Pwede hindi puntahan eh.
Thank you sa ano, sa suporta at ano panonood ng videos.
<laughs> Hindi pwedeng baka magbago pa isip mo ano eh.
Ayun. Thank you. God bless.